Hello, hello, hello mga kalabs. So ayan po, uh, meron po tayong uh, nag-i-impact po ako. Kumusta kayo mga kalabs? Shout out pala kay Lourdes, kay Melba Mendez, shout out sa inyo kay Maria Salas, Cherry Solis, shout out sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Shout out, I love you, God bless always, lalo na kay kay Madam Lourdes. Salamat talaga sa iyong sa iyong walang sawang support. Ayan, so tataas ko lang yung ano konti and then yan. Ayan, para hindi ako mag-aano. So, ito po ay ireregalo po namin sa, um, ano kami yung, si Vincent kasi mag-attend ng birthday party ngayon. So, hindi ko na napakita pala sa inyo. Malaking regalo ito. So, dalawang, ano, mayroon itong Nerf gun at saka yung uh, Lego Harry Potter. Ayan, so, uh, bali kasi pinagsama namin yung regalo. Parang malaki yung ireregalo namin. Ayan, <clears throat> so lima kaming family niyan magre-regalo. Uh, lima kasi silang kids na mag-a-attend at may, mag, may puntahan sila. So, yun ang magiging invitation uh, ngayong hapon. Kaso lang si Vincent, sinundo ko muna siya sa school kasi meron siyang piano lesson. Ayan, so so ito yung ano. Tapos ako, kami ang bumili ng asawa ko nito kahapon. And then, uh, uh, ako na lang, sabi ko, ako na lang din ang mag-gift wrap nito. So, ito, uh, gini-gift wrap, gini, inano ko siya, yung binabalot ko siya kasi uh, para namang maganda ang ano. So, lagay natin dito. Ayan, so ganito dito sa Finland, uh, minsan mas gusto naming uh, yung, yung regalo ay ano, yung, yung, yung ano, tawag nitong magsa, magkasama yung, yung pagreregalo ba. Parang malaki yung mabibili. So, yung boses ko pa ay ano pa din, yung ano pa din yung boses ko. Hindi pa din ako gumagaling sa ating ano. Pero free day ko ngayon. So, tingnan ko bukas kung sabi ng boss ko kung ano daw pakiramdam ko bukas. Tatawag na lang daw ako kasi may pasok ako ng weekend. Pero depende talaga sa ano ko, sa <clears throat> pakiramdam ko kasi ito nga at uh, ano, so yan ang ano natin, yan ang, ang gift wrap natin, and then ito naman yung card natin. So yan, yan yung card, at then uh, aanuhin ko ito, yung bubuksan ko at ako na mismo ang maglagay ng mga pangalan. Ayan, so ito, uh, <coughs> Ito yung card. Yan, yung card. Kasama na yung card. Yan, ganyan. So, ito yung card at, uh, namaya, we are thinking to make you happy on your birthday with this uh, very funny card. <laughs> Congratulations. Ayan, so, funny card nga ito. Ayan. So, lalagyan ko lang ng pangalan ng mga bata and then ihahatid to ni David mamaya kasi galing ng piano, didiretso na si David sa ano, sa sa paghatid kay Vincent. So, ayan, ah, yung boses ko masyado talagang maano. Gusto kong gumawa ng siopao pero alas tres na. Baka bukas na ako gagawa ng siopao. Hindi ko pa alam kasi papasok din ako bukas sa tindahan namin kasi marami akong dapat gawin. Ah, hindi ko alam kung matapos ko ito or i-continue ko ito. But kung hindi ko ma-continue, mag-vlog na lang uli ako doon sa sa ano, sa tindahan kung mas maano na ito. Ayan. So, yun. At uh, ito nga, nag-adobo na nga ako kasi gusto kong gumawa ng siopao. Pero hindi ko alam kung ano. Magpahinga muna ako tapos tingnan ko mamaya sa pagising ko kung ano ang sitwasyon ko kasi masakit yung ulo ko. Uh, talagang <clears throat> dahil sa ubo ko talaga, yung ubo ko talaga ay grabe talaga. Ayan, Vincent, hindi ka pa kakain, nak? <coughs> Ayan, so hanap tayo ng ballpen kasi uh, lagyan natin na ano. Tapos namili ako kanina, tingnan nyo dito sa Finland, mayroong Datu Puti. Mayroon ding, uh, ayan yung adobo natin. Ayan. So, uy, na ano yung ano. <laughs> Sorry na, na ano yung ano, na, na ano yung phone kasi inano ko doon sa mainit. So, yan yung adobo natin. Patayin ko na. And then, uh, <clears throat> ito, may pansit, uh, tanghon tayo kasi inisip ko sana magluluto ako at dadalhin ko yung, dadalhan ko yung dalawang mother ni ng ano ni Vincent kasi may mga sakit. Dadalhan ko sila ng noodles dahil gustong gusto nila. Kaso lang, <clears throat> pati din ako walang walang talagang strength na mag-ano. Kaya sabi ko matulog muna ako tapos mamaya baka gagawa ako ng uh, paggawa ng siopao ba. So, ayun, bumili pala ako ng tuyo kanina. Ayan, meron kami Datu Puti dito at saka uh, Silver Swan. Ayan. So, yan ang binili ko. Tapos, ilalagay ko yan siya sa ano. Tapos, meron din kaming pangkalderita dito. Kalderita. Tapos, nakita ko may tinola. Bumili din ako. Bumili ako ng bigas kasi pag pumupunta yung anak ko gustong kumain ng kanin dito. Kanin ba? Kaya sabi ko, pag pumunta sila, at least meron akong, meron akong, ano, meron silang makain. <clears throat> Pupunta man sana sila ngayon kasi lang medyo may sakit din yung anak ko. Anak kong babae. Kaya, <clears throat> hanap tayo ng ballpen. <clears throat> At, um, ayun, so, nakapamlansa na din ako. Tapos na ako namlansa.
Ayan. Grabe talaga yung ano ko. Grabe talaga yung ano ko. So sa previous kong sa previous kong upload pala mga kalabs, 'di ba nakita nyo na, na, na dumating na yung sa ano ko, sa breast sa breast uh, sa mammograph ko ba? Na nakita nyo na yung ano, um, yung anong tawag nito? Uh, lagyan ko ng pangalan. Roy Tao Ove Sante. Ayan. So, ito yung <laughs> mga pangalan ng mga bata. Ayan. <clears throat> At, uh, ayan, ilalagay na natin yan doon. <coughs> So, ayun, um, meron naman ako ngayon, uh, ito na naman ang medyo naaano din ako, natatakot sa resulta. Um, dahil syempre din natin alam, meron akong papatest na sa ano, sa twenty-nine naman nitong November, ang aking papatest. So, <clears throat> nasasaktan kasi ako noon eh, kaya takot akong magpapapatest. Mas gusto ko pang magpaano ng mammograph kaysa yung sa papatest kasi anuhan nila, kuhanan nila ng something liquid doon ba sa baba. Nas, nasasaktan talaga ako noon. Ang sakit talaga yung procedure ba. Mm-mm. Kaya yun ang gagawin nila. And then, kasi dito sa Finland nga, uh, free yun. Pag nag fifty ka, sila na mismo nagpapadala ng uh, invitation. Free din, free yun. Uh, i-ano nila, examine nila, kuhanan ka ng ano, papatest. For free yun. So, kailangan din nating pumunta, o diba? <coughs> So, ayan. Ito na pala yung regalo. So, ready na yung regalo nung ano. Tapos, uh, nung last weekend, mayroon kaming, uh, mayroon kaming invitation ng, ano, ng, uh, uh, tawag nito, birthday ng, ano, birthday ng, uh, tawag ito, birthday ng isang bata, yung ano ng anak ko, nung anak kong babae ba, yung panganay, uh, meron siyang uh, nag-birthday, kaso lang, hindi din kami nakapunta sa birthday dahil, ano, dahil, uh, <clears throat> nag-aano, nagkasakit nga kami. <laughs> Yung, yung ano talaga namin, wala na kami napunta. Ciao, amore!
Ciao.
<coughs> Ciao!
Ciao.
Ciao!
Ciao.
Ciao, amore.
Sei live?
No, I'm vlogging. Say hello, Vincent.
Ui.
Ayan, so, nag-i-ini-impake ko din kasi in case na gagaling kami. <laughs> Si Vincent kanina nag may vaccination siya. Tingnan na, vaccination mo na ko. Pakita mo yung vaccine mo. Ano na?
Tapos kanina naman si Vincent, mayroon siyang vaccine uh, para sa eleven years old <coughs> na vaccination. So, nagpunta kami ng doktor kanina. So, si Vincent, uh, yung ano niya sa ano niya, uh, <clears throat> kasi in, pina-follow nila yung growth nila ba. Uh, pag lalaki daw si Vincent, ang height daw niya is one hundred seventy-six to one hundred seventy-eight.
Mm.
So, halos magkasing tangkad sila ng tatay niya in pag, paglaki ni Vincent.
Hey, Vincent.
Kahit, kahit sabihin mo na maliit ako, pero matangkad din siya. Ayan. Hindi kagaya nung anak kong babae na hindi siya matangkad. So, <clears throat> so magkaano siya, ma, ma, halos maabutan niya yung tatay niya. Akala nga namin hindi siya tatangkad ng ganun kasi nga masyado, ano lang ako, one fifty lang ako. Pero aabot daw siya ng, <clears throat> sa estimation nila, abot siya ng one seventy-six, one seventy-eight. So matangkad si Vincent paglaki. <coughs> Ayan. So, ayun, atot, ito, i-impake ko din ito kasi parang ano, parang ready na din kung in case man makapunta kami kung kailan man baka. Pero pwede ko din itong i-drop. Ayan. So, ay, i-drop ko na lang ito. Hindi ko pa alam. Baka pwede din i-drop na lang ba kasi. Pero ano naman ito yung advent calendar na package ba? Kaya, okay lang sigurong hindi. Hindi ano, hindi ko muna ihatid kasi sa December one pa naman ito pwede buksan. Ha? I bought that tuna, tuna bread.
Mm. Ho visto.
It's really good. I taste.
I will taste.
Yeah, then I made adobo also.
Ho visto.
Because uh, Yanita wants a siopao. But uh, I don't know. I think I will go to rest now and then I will look later how is my... <clears throat> Aray, kati ng mata ko talaga.
When she's coming?
I don't know if she's coming tomorrow. She's gonna open the shop. So, <coughs> so ayan si David eh. Kakain siya ng
Mm. Tuna fish.
no, the fish, the fish that went down. Ayan. So, bumili ako. Ready yan siya. Mayroon siyang tuna paste. No, tuna paste, tuna. Tapos may mayonnaise. Tapos, tingnan mo yung fridge namin. Ah, uh, <clears throat> ayan. So, baba natin. It's good. <coughs> So, um, yun. I, we need only a bag to where to put this. This, um, <clears throat> so, ganito yung boses ko. Uh, mamaya, ipakita ko na lang sa inyo kung mag-aano ba ako, mag, magsusupaw o hindi. See you later na lang.
So, ayan mga kalabs, di ba sabi ko, baka gagawa ako ng siopao. So, gagawa talaga ako <laughs> ng siopao dahil yung anak ko tumawag. Sabi niya, kung gagawa ba daw talaga ako. Kasi yung, yung babae kong anak, palagi yan nagsabi na pag yung kapatid daw niya nagsasabing gusto kong kumain ng ganito, gusto kong kumain ng ganito, ginagawan ko daw. Samantalang siya daw, pag sinabi daw niya gusto niyang kumain ng ganito, hindi ko daw gagawan. Kaya nagselos ang aking panganay sa kay Vincent. So, sabi ko, sige, gagawa na lang kita ng siopao. Kasi paborito talaga niya itong siopao. Ayan, so, ay hala, nahulog na, na ano yung ano. So, gagawa natin ng siopao yung aking dalaga. Ayan. So, ito na't gagawa natin. Kasi parang hindi na siya magsisilos. Ayan mga kalabs. So, <clears throat> dahil nandito nga ako sa bahay, na ba yung teaspoon ko? Dahil nandito nga ako sa bahay, kaya magagawan ko siya ngayon ng ano, ng tawag nitong two, three, four. four ang sugar. Tapos lagyan din natin siya ng baking powder ng uh, siguro mga two teaspoon ng baking powder. Ayan. Ayan. So, mix-mix lang yung lahat ng ano, ng ating siopao. Ah, uh, three fourth cups, uh, ano siya, kasi dinouble ko siya. So, ay, halaka. Pasensya, pasensya. Saan yung oil ko? Wala akong oil, so malaki itong oil ko. Kaya mo na. Ah, uh, <clears throat> ano siya, uh, kung kunti lang gawin nyo is three fourth cup of water, two tablespoon, two teaspoon of yeast, two teaspoon of yeast, tapos one, uh, two, two and a half cup of flour. Then, lagay tayo ng one teaspoon of baking powder. Uh, pero dahil double ito, makikita nyo na double ang nilagay ko. Yan, four. Ah, uh, ano nga ba yun? two and a half cup of flour, one teaspoon of baking powder, two tablespoon of sugar, uh, kunting salt, kunting-kunting salt, and then lagyan din natin siya ng oil, two table, two tablespoon of oil. Kunting, kunting salt. Eh, kunti, marami yung nalagay ko. So, ayan. So, ito, imimix ko lang yan. Dali, kunin lang natin itong ating ano, So, ganun yun. Yung anak ko kasi, nagsisilos yan minsan sa kapatid niya dahil um, pag sinabi ni Vincent kasi na, "Mama, gusto kong kumain ng ganito, gusto kong kumain ng ganito," ay talagang inaano ko naman, yung tinutupad ko naman. Kaya minsan lang din naman nagre-request itong anak ko. Minsan nagre-request yan siya ng grill or nagre-request na siya ng adobo. Yan, gusto niya, gusto kong kumain ng adobo or gusto kong kumain ng uh, menudo, ganyan, apritada, uh, yun, sabaw, yun, nagre-request talaga. Nagre-request naman siya, pero <clears throat> siyempre, <clears throat> dahil hindi siya nakatira dito, hindi madalas siya nagre-request, ano. So, kunin nga natin yung bubble gum natin, nakadisturbo sa ating pag, pag-yaw-yaw ba. Muna, nga. Ito na. <coughs> Sorry. Mao na, nagsisilo siya. Silo siya sa kapatid niya na, syempre, um, nafe-feel din niya yan na uh, alam naman niya, nakikita niya, tapos yun. Kasi sa totoo lang, si Vincent, hindi yan nagre-request na, "Ma, gusto ko ng laruan," or "Ma, gusto ko ng ganito." Never, never yan. Mula pag, gikan pag yun na sa pagkabata ni Vincent ba, dili gyud na siya mangayo, bisag mo adto mig shop. Kami mo'y mo offer niya gyud tinuod. Kami mo'y mo offer niya, gusto mo to kahapon, katong, katong naa sila kuan show ba niya. Kay good kaayo iyang pagkakuan ba sa show, na recite niya tanan ang kuan niya. Ang kuan lang nato kay wala na mo, dili na mo pwedeng i-video kay not allowed man. So hindi na hindi ko na napakita. So ang nangyari is ah uh, hindi ko na video, no. Uh, so sinabi ko sa kanya kung may gusto siyang, may gusto siyang bilhin or something kasi nga uh, maganda yung performance niya doon sa show, ganyan. Pati yung nag-show siya ng ng ano, sabi lang niya kain lang daw siya ng sushi. Never talaga yan si Vincent na magsabing gusto ko nito, gusto ko nito. Yan ang batang hindi nanghihingi, hindi nag-aano. Minsan kasi pag naka, may nakikita kang mga bata ba sa, sa ano, totoo naman ito, makikita ka mga bata sa sa supermarket na umiiyak kasi gusto ng ganito, gusto ng ganyan, tapos hindi mabilhan ng parents ba. Ay, talagang sa awa ng Diyos, hindi ko yun na na ano, na experience kay Vincent. Sa totoo lang, kami pa ang kami pa ang ano, kami pa talaga ang nag-o-offer sa kanya na gusto mo ba ng ganito or ganito. Parang kulang yung tubig ko. One and a half ba yung nilagay ko o one lang? Pwede naman itong dagdagan ng tubig kahit kunti. Kunti lang ang kulang. Siguro hindi kulang yung tubig na nilagay ko. So, dadagdagan natin siya ng kunting tubig. Ayan. Kunti lang naman kasi baka mabasa din masyado.
Kaya hindi ko gaanong na-measure ba. Ayan. Pero maaano mo naman yan kasi makikita mo naman yan sa, sa mixture ba na ano siya. Yung pagka-mixture. Kasi imamachine ko man sana ito. Pero sabi ko kamayin ko na lang. Kailang naman tong kamayin, ka, kamayin. Kamayin, di ba? Ayan. So, mag-aano tayo. Magbabalot tayo mamaya. Magbabalot. Papatubo ko pa naman muna ito eh. Siguro, kasi darating si David eh. So, siguro mga seven ko na ito anuhin. Ibabalot ko to mga seven na siguro. Ayan. So, ganito siya. Tapos, um, imimix lang. Oh, kunti. Dadagdag ko na lang ito talaga. Ayan. Siguro nga kulang, kulang yung pagka, ano, pagka, ano ng tubig. Pagkalagay <laughs> ng tubig. So, ayan mga kalabs, um, yun ang sa family namin na ano, tapos, uh, may Christmas party din kami. Hindi ko alam kung paano dahil ano nga ako, evening shift ako palagi. Palagi akong nilalagay sa evening shift sa weekend. Kaya hindi ako makapag-party. Wala na talagang party-party itong life na ito. Kaya amo na. Wala na nga akong nakikitang mga friends kasi nga ang weekend ko is palaging evening. Palaging evening ang weekend ko. Kaya tingnan ko kung inisip ko sa twenty-four ba kasi free ko. Sabi ko mag-invite kaya ako ng, ng friends dito sa bahay. Hindi naman to kailangan talagang i- i-mix ng mix talaga kasi patubuin pa ito. Tapos pag tumubo na ito, ayan, oh, ganyan ang mixture niya. Kumbaga, pwede ko naman to siya talagang i-machine. Talaga yung boses ko napaka-down. <clears throat> Kasi nga ubo nga pa rin ako ng ubo. Ayan, so ito pala yung binili namin doon sa Montenegro. Tapos yun yung earrings. Hindi ko na mapakita na <coughs> ng husto. So ayan, talagang ano yung ano ko. Nakaidlip ako kanina. Tapos dumating naman si Davide. Tapos gustong kumain. Kaya pinakain ko muna siya. Sila, ang dalawang mag-ama. Ayun yung kalat namin doon. Nandoon pa yung kinainan namin nila kanina. Sila lang kumain. Uminom lang ako ng tea kasi alam nyo ba nung ginawa ko? Nagpunta ako ng shop. And then, pagkatapos, ah, pagkatapos kong napunta na shop, gutom na gutom talaga ako. Tapos, ah, ang tagal ko nang hindi nakakain ng atay ba? Atay. Kaya kumakain man ako ng atay, syempre, normal man ang kaon ra tag atay kay taga probinsya gani ta, mukaon man gani tag kuan dinuguan nga naatanan dinha ng mga tanan, basta na diha ng tanan no. So, ang akong gibuhat is Ano na natin to. Um, so, bumili ako ng atay. Atay ba ng kuan? Atay ng, sana, ng baka. Ipalit ko og atay og baka ba dayon kuan unsa ni nga lang kanang atay og baka ang akong napalit is ah uh, upat ra kahiwa, gamay ra ba nya. Niyon ko nga maglungag ko kay <clears throat> kung maglungag ko kay kuan kanang unsa ni nga lang kay dugay na pud kung wala nakakaon ba og kanon ba, di naglungag ko no. Sus, gud akong hinungit gyud deng akong isawsaw siya og suka og tuyo. Suka og tuyo ang akong sawsaw ba. Lami man kaayo. So lam galami akong kaon ana. Kaya mo nang pag-abot nila, wala na ko gut. Mahalaga Bisaya lagi ko. <laughs> Bisaya na ko. Bisaya man gud pud noon ko. Ayan. So maura to. Ah uh, uh, manghugas ako. <laughs> Manghugas ako. So magbalot ko niya mo mo kuan ko niya mo mo vlog ko magamay. So, ayan na. Nakaano na ako ng dough natin. So, ito na yung dough natin. Oh, umangat na yung dough natin. Ayan, oh. Ayan yung dough natin. So, ngayon, pwede na tayong maggawa ng siopao. Ayan. Oh, siguro mga isang oras mahigit ko din itong inano, yung tawag nito, yung pinatubo. Tapos, eh, ilagay natin siya dito sa ano, ngayon, patubuin natin siya ulit. Ayan, so, gawa tayo ng bola, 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 and then, anuhin lang natin. Siguro, iaano ko, mas madali siguro kung gamitan ko ng pang-roll na lang. So, gamitan natin ng pang-roll para madali ang ating ano, paggawa. Ay, halala. Didikit man. Kailangan ko siguro ng flour. Medyo dumikit siya. Pero yung dough natin ay maganda. Yan. Maganda siya. Maganda yung dough natin. So, yan. Tapos, lagay natin dito. Yan. Lagyan natin ng palaman. Yan. Tapos, yan na. Dahan-dahan na natin siyang tupiin dito. Ayan. Oh. Siupaw na. Ayan. Oh. Pwede na. Yan. Pwede na siyang. Tapos, parang hindi na ako mag-ano, dito na lang natin ilagay sa sa cupcake, ano. Yan, so, So, dahan-dahan tayong gagawa. Hindi ko alam kung ilan ang magagawa natin, pero tingnan na lang natin kung ilang magawa natin. Ilang peraso ba. So, papakita ko na lang sa inyo pag naluto na siya. So, adobong manok po ang inilagay ko dito. Kasi, uh, yun din ang kinain namin. <clears throat> Nag, ano, yun din ang kinain namin kaninang nag, uh, sila ni David din nag-dinner. Yan. So, yun lang. Hello, hello. So, ayan. Ayan na yung ating siopao. Ayan. O, diba? So, pag naluto yan, kakain daw si Vincent. So, ipapakita ko sa inyo. So, ilang piraso lang ito? dose. Kunti lang pala yung ginawa ko. dose. Um, quince, eighteen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven pieces lang. twenty-seven pieces lang yan yung nagawa ko. Ayan. Oh. Pero okay lang yan, di ba? So, pakita ko sa inyo mamaya pag kumain na si Vincent. Ah, ito na mga kalabs. Ready na ang ating siopalaw. Siopao, ready na. Ayan. O, di ba? So, kainar na. Ayan o, ang lambert. Lambert siya, lambert. Ayan. So, let's eat. Bye. Thank you for watching. Shout out. Bye-bye. Okay. Hello, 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 hello. So, ayan na sila. So, how is it? Vincent?
Mm.
Ayan na, oh, yung mga siopao people person ko dito. Ayan.
Mama, can I have water?
Ayan. Oh, di ba? Let's eat na. Kainan na tayo ng siopalaw. Siopao.
Scotta.
Oh, yan. Hindi lang yung anak ko babae ang gusto ng siopao, pati din sila gusto nila ng siopao. Sinong may gusto? Sabihin lang. Ayan, ready na.
Mamma, mamma, ero prima, il primo, il primo. Quanto eravate?
Io lo so.
Mm, io sono.